Abay, nakatingin sa camera. <laughs>
Napatingin siya sa camera.
Oo.
Na. Mulat na mulat ang mata.
May turok, may turok na iyan.
May turok na ikaw, baby.
Oo. May bakuna na.
Teo, may bakuna na ikaw?
Good job. Andres, nakain na po si Andres Becho ah.
May bakuna na pala si
Nilaga, Daddy.
Yes.
Teo.
Favorite.
Teo, baby.
Ay, mainit pa yata, hindi.
Smile na iyan ulit.
Oh, favorite oh. <laughs>
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan guys, nandito ako kana Ate Nels at susunduin ko si Abo. <laughs> Yan ay magpapaturok na baga.
Oo.
Oh, ah, iiyak kaya. Tabang-taba, aba.
Nakasunglass at mainit ang panahon.
Emilio. At yan, sakay na Camelot.
Tayo. Ako na magbubuhat doon.
Ay sige, yan, sinusundo ko po si na Camelot at si Emilio at magpapaturok sa bayan.
Milan yung camera mo, videohan mo kami.
Tapos ay diretso na kami sa Anuling at birthday. First time makikipag-birthday yan.
Oo, baby.
Mm-mm. Birthday ni Kagwapo lang dahil ngayon po ay June twelve. Upon recording. Oh, mainit ini.
Baby ko.
Sa unahan ka, Dudut. Sa unahan ka.
Sakay na doon, iaabot ko si baby. Hindi naman ako kasama.
<laughs> Maraming sinampay. First time po maggala. Ay siya daw ay doon sa kwarto ni Kagwapo at doon po'y may aircon. Ay diretso doon mamaya. Napakainit po sa Anuling at mababa yung yero doon.
At ako'y nakikilaba, eh habang ako naglalaba, nagaganito na ako.
Ha? Kumbaga may pa-birthday mo yan kay Bunso.
Oo.
Yan ay ano, lumpiang pork.
Pork.
Wow.
Ano ba birthday mo kay Bunso?
Ay prutas.
Ah, wow. Oo.
Para may prutas, wala pang prutas ay.
Hmm.
Mayroon ng kompleto na. May soft drinks, may ulam, ay wala pang prutas ay di.
Prutas ano.
Oo. Mabilis lang, wala nang ganaganayan. Yan. At mamaya tayo ay mayroong hapu, uh, ano, dinner sa birthday ni Bunso. Si Becca po ay nakahubad at nakikilaba dito kana Ate Nels. Ay nakipati yung kanyang damit ay nilabhan na.
Ah,
Kay Ate Nels naman ay ano daw ang kanyang dadalhin? Ulam.
parang karne, hindi ko alam kung ano anong ulam.
Ah, ulam nga, oo. Ay sige, kami paalis na. Si Emilio may ano, check up.
Bye-bye.
Kaya po si Namilot. At doon magpapaturok. Ah, bibili lang ako ng suman at nagpapabili si nanay ng suman. Ayan, dito pa ako nakapark sa gilid. Nandiyan po si Dodot. At dito po ang bilihan ng suman na. Papabili si Mader.
So ito po, nabili ko na guys. Ang suman, pabili ni Madera. Ito po ay tatlo. Ayan guys, bibili rin ako ng pakwan. Ito naman ang sagot ni Andres. Ate, pakilo nga po. Yung malaki. Ayan guys, bumili ako ng isang malaking pakwan. At saka ng isang kilong mangga. Isang kilong mahigit. Ayan, let's go. Ayan guys, nakabili na ako ng prutas para kay Bunso. At hinihintay lang namin si Camelot, si Emilio at si Bal nagpapaturok. At nandito po si Dudutski. Yan, kasama makikipag-birthday yan kay Bunso. So, ayun. At mamaya pala ay dadaan din tayo sa bilihan ng Andok's saka ng uh, bangus. Yan, bibili tayo yung luto na. Ito naman ay pabili ni Bunso. Yan. Oh, ayun na si Emilio. Sakay na, Dudut.
Vaccine na po siya.
Wow, congratulations.
Mahirap ng tiklopin na nanay.
Nagalit. <laughs> Nagalit po siya.
Huwag ka naman tiklop. Ate ko yung Tita, count oh, tit, nung tinuro kay para pagtapos oh.
Umiyak, Camelot. Aba, pakisara na. Baka may mabangga.
Ay, yung masara na itong payong.
Hello po.
<laughs> Bakit?
Baka may looks. Kasi ito D I Y. Mahirap din ito yun. Nag-iyak lang ngayon nung Tinurukan. Tinurukan.
<laughs> Okay, let's go.
Kami po ay bumili na rin ng vitamins at saka po na itong Pampers.
Ayan po. Bibili lang tayo ng bangos. Boss, paborit dalawa. Ayan, wala pa palang luto. Dito muna sa Andok's. Papabili si Bunso dalawa. Nandito na si Emilio. Oh. <laughs> Mahal, palamigin mo na nga yung kwarto ng Tito Bunso. At doon si Emilio sa kwarto. Ba ito po ay taba. Aba nanay, ikaw daw ay magmas. Oh, ako'y nalilito na kay Teo at kay Dudot. <laughs>
Much, much, much later.
Ayan mga kapitik. Dito kami ngayon sa bahay ni Nakaliyaan. At after mag-lunch po, nagpahinga lang. Tapos ngayon ay three P M Ayan si Emilio. At uh, utay-utay na ako naghahatid ng mga bata. Mamaya yung mga pagkain naman ang aking kakaunin. Yan.
Ayan po si Emilio. Ito po yung mga handa na iba. Yung iba ay nandoon na. Andres! <laughs> Naamoy ni Andres, mami.
Bango nga kasi.
Yes. So, ayan. Hinihintay ko lang si Mahal at let's go na! <laughs> Ayan na po si Andres. Pasok na, Andres. Si Mahal. <laughs> Nagbababa ng mga dala.
Mahal din mo na ikain.
Oh, diretso na. Diretso na. Ah, may bisita ka na, Bunso?
Oo.
Ay, narena pala.
Nari na si M P D C.
Oo. <laughs> Ayan mga kapitik, nandito kami ngayon sa kusina ni Nalea at nagagahol po si Layla. <laughs> Ito po ang mga handa ni Bunso. Wow. Dami din naman. At yung kay Andres ay mga prutas. Yan. Piniprepare na po ni Mami Janet. Yung pakwan, Mami, kaya mo?
So yun mga kadilag.
Sige.
Narito na po kami kay Ate Lea at nagkagala ng bisita sila. Thank you.
Wow, thank you sa pag-arrange, Daddy. Mas magaling ka talaga mag-ano sa akin. Mas creative.
Hindi pa yan.
Ay, hindi pa pala yan.
Ah, ito'y gagawin ko yung gagawa ko ng dragon. Yung may design na dragon. May time pa ba?
Wow, dyan na ang chulas.
Oo, parang hello, Mami.
Ay,
Meron kaming
Oh,
Daddy, mali.
dalang Maha Blanca.
thank you Ate Chula. Salamat.
Hindi makapal lang, Daddy, yung
Welcome.
Yay.
Kaya nga, dapat ay hinog yan.
kanyang ano, balat. Oo.
Lahat.
Parang medyo hilaw pa na.
Mm.
Hayaan mo na. Nabiyak na.
Yung light.
Oo, romantic tayo ngayon.
<laughs>
Food.
Yan, ganyan, Mami, maliliit.
Wow, nice. Oo. Para magkasya sa lahat din.
Oh, ito agad ang natamaan ko ng tingin.
Andres pa na nandito.
Wala pa.
Hi!
Eh, gusto ng subuan. Sige, subuan mo na, Mami.
Wala.
Favorite niya to eh. Favorite niya tong pakwan.
Pwede madimdim nga yan.
Sarap! Okay. Una na po. Umuna na.
Si ano po si i-message mo din, si Bosteng.
May umuna na.
Opo. Si Bossing daw po ay susunod.
At mala malapit na eh, para may kaano si M P D.
Mm-hmm.
Andres, Andres!
Ay, bigay ko na po kay M P Boy.
Ay, oh.
Lagay mo na dito, abon ko.
Lagyan mo ng fruits.
Ito po, po muna kayo.
Lalagyan ko na po na ito.
Sarap.
Ay, sige.
Oo, wow. Oh. Saka yung pakwan. Ay, yung ano.
Mangga.
Masisira ang ano, plating.
Aba, mami.
Hindi yan mapupundi na.
Solved na. Oo.
Happy yan.
Nakita yung sinauna pa, Becca. Dapat ay, dapat ay lead light na ang inyong ilaw. Ayan guys. Oh, madami rin mga handa si Bunso. Tanggalin na ang mga plastic.
Ah.
Para...
Ito na mayor.
I-ano ko ito.
Sino kumain ng pakwan? Abay, hindi si Andres. Oh, walang ebidensya. Walang ebidensya. Hindi si Andres. <laughs> Ayan po. Nandito na. Sina Ate Nels na lang ang kulang. Nandito na rin sina Eric. Saka si Tatay. Saka sina Nerl and Seth. Nandito na rin. Yan. Sina Milot, si Teo ay ano, si Emilio ay nasa taas lang sa kwarto ni Leia. Ayan po si Eric. At papalitan ng ilaw.
Naayos lang
Ay baka yan ay biglang bumagsak, Bika. Nga to, patong-patong po ang
Okay, okay, dandan, sorry.
Hindi natin na
masabay dito pa bumagsak sa handa.
post tayo mga kalag.
<laughs> Yay! Yan, lumiwaliwanag. Thank you, Eric.
Maliwanag
Akala ko ikay magbabiral, kaya binidyo ko baka ikay dito sa...
Biglang manginig ay.
Oo, sa handa bumagsak eh. Yan, lumiwanag na.
Upang ipagdiwang ang kaarawan ng aming minamahal na si Albert June, also known as Papa Bird. Una, Panginoon, ay amin pong pinasasalamatan ang iyong uh, biyaya ng buhay sa kanya, Panginoon. Ang biyaya ng kalakasan, kalusugan, at karunungan. Go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati.
Sabay-sabay, happy birthday, Papa Bird! One, two, three, go!
Happy birthday, Papa Birthday!
Happy birthday, Papa Bird!
Make a wish.
Okay.
Uy!
Amen. Akin na lang po igaganito. Ah. Yeah.
Yan, oh, para walang laway.
Yay! Thank you po.
Ayan po, nakuha na sina Janet, sina Camelot. Yan.
Ingat tayo.
Sina Ma'am Leia.
Salamat po sa pinagsama-samang pagmamahal.
Kuha lang po, kuha lang. Kuha lang.
Kinukwento ko kay Ube, sabi ko tayo pag naghahandaan ay
Ah, narito pala siya.
Ah.
kanya-kanyang toka.
Oo.
Ah, parang patlak ano.
Opo, patulak.
Ah, <laughs> may patla.
Eh, kaya po nadami ang pagkain.
Ah, patlak talaga. Iba talaga pag maraming magkakapatid.
Kanya-kanyang ano. May karneng
Oo.
So,
kalabaw ay siguro eh.
Dadalhan na lang natin doon ng may sabaw
yung kanin,
Oo.
sila.
si uh, Ibib.
Isusunod na lang yung karneng kalabaw.
Ay, pa-cake ang team masaya.
Hindi ko alam. Wow! Nandiyan natin
What?
<laughs> Ay, dadalaw pala po.
masaya. Oo, papasukin na natin.
Alin kayo, ano, Jen?
Ay, dito na muna doon sila.
Oh, pila na para pag may dumating ay sila na lang.
Oo, oh, alin kayo?
Oo, kayo naka ano na.
Sasamahan ko na doon si N C R.
Opo. Ah.
Ayan.
Kain na kayo.
Ayun.
Okay.
Thank you sa inyo.
Yung huling pila po, itong naka-black.
Salamat. Ah.
Ay, ay hindi, si Mahal pala, naka-green yan.
Uh, thank you sa inyo. So, narito na rin ang team masaya.
<laughs> Naka-video po ha. Yan, yan yung pila po, walang sisingit po.
Lagyan mo ng mga baso ng serving.
Okay. Ah.
My lum uh, lumpia is very special.
Wow.
What? Yan lumpia pala galing kanino?
Kay Beken naman.
Teka. Lumpia, ano yan? Lumpia wrapper?
Pinakag kaya, kaya ang tawag sa kanya ay pinakagalante.
<laughs> Oo.
Iyo.
Spicy lumpia yan.
Thank you.
Wow!
May sukli pa ba dun sa <laughs> Hindi, biro lang po.
<laughs> Bikong,
Medyo
Biro.
Bikong, anong
happy ninyo ba?
Biro lang.
anong sabi mo kay Bunso? Sa handa, kumita pa.
<laughs>
Si Andres, mami. Susubo-subo mo na lang o ikuha ko.
Mag-ano din tayo ng yung paper plate.
Ay, mamaya sa kanya yung kalabaw.
Ay, paper cups para makainom sila.
Pero subo-subo mo lang ng kaunti.
Sige, lalagyan ko na po muna doon.
Doon. Meron naman doon mga ano.
Pag ano nilagyan nyo ba?
Sarap.
Ano yan?
Dinagto ni Asang.
Ah! May dinagto pala.
Akala mo yung in-orderhan eh. Siya yung gumawa.
Oo.
Nagpagiling sila saging. Tapos sila mat sila yung mm.
Sa kanya dinagto.
Eh, sabi ko ako yung order sa ano. Ako yung order daddy sa gender reveal.
Ah, sige. Asa si Andres? Ay, pasok, Chong.
Nasa taas yan.
Pasok ko.
Diretso na sa ano, kainan. Naroon na, oo. Tuwan-tuwa yung dalawa at maraming stop toys dito. <laughs> Namimiss ni Andres yung kanyang lion. Tulog naman si Emilio, inyo nang iya. Inistorbo. Labas na talalay at kakain na doon. Kain na na. Hala. Hinahanap ko ng mama. Andres, hinahanap ka rin ng mami. Kain na na. Oh. Tuwan-tuwa naman. Tuwan-tuwa naman this boy. Tuwan-tuwa. Nakakita ng kalaro. Nakakita ng kalaro. Na makulit.
Oh, pogi ni Santito!
five hundred?
<laughs>
Kami dapat isang libo.
Kanino kaya ito, ah?
Abay, may bay, may fifty. O, take Andres.
Ito kay Kanina yan.
Ayaw net, gusto na dilaw.
Baka mahulog, Bika.
Makulit na ito kay Tito. Sa pang makulit ito para sa dadanon.
Tuwan-tuwa yan doon, abay. Nandito po yung mga ilan sa ka-office mate ni Bunso. Yan. Dito rin si na Mayor. Yan, nandito aking mga tiyuhin at pinsanin. Yan. Ano, may pulutan pa kayo?
Meron, madami oh.
Oo, yan. Nilaga.
Gusto ko na tayo kay sabaw eh.
<laughs> Namimiss ninyo si Baron at wala si Baron, ano eh. <laughs>
Ay, tawagan na. Ay, day off na yun ay.
Ayun lagi.
Tawagan natin.
Yun lagi ang ano.
Yun ang naglalabas kagad ng alak eh.
Oo, oh, yun lagi ang humaharap dito.
Pare, pare yun na eh. Ito kamay.
Yun ang papel ni...
<laughs> Ay wala, kaya ngayon ay si Becca. <laughs> Ba, maganda na ito.
Abay,
Madaming bulaklak. Ah. May mga tanim din si Leia dito na talong. Pagkakuha ito, ibubunga na. At nandito na si na Ate Nels, saka si Bossing. Sa wakas. <laughs> Sila daw ay nagpakain pa ng mga alimango. Pasok na, ini. Yan.
Kanina pa kayo?
Aba, oo. Nakakain na ang lahat. Kayo na lang ang hindi pa. <laughs> Pasok na.
Nasaan ang my birthday?
Ay, nariyan. Nagagahol. Pasok ka na diyan. Pasok na, Kuya Emil. Dito.
Doon ako dadaan sa kusina.
Diyan na. Diyan ka na dumaan.
Nagpakain pa ng alimango.
Ngayon lang dumating.
Ay, okay lang ate.
Ako yan nagko. Tapos, ako may nakalimutan.
Kaya kumain na kay Busing. Ano yun?
Limot na limot ko talaga.
Alin?
Pero dala ko, kaso nakalimutan kong bumili ng yung sa pagmamadali baga namin.
Oo.
Ay dapat ay kami pagdaan ng bayan, ako bibili ng paper bag.
Oo, oo, kahit di na.
Ay nakalimutan ko. Naalala ko yung nandito na.
Ah.
Ay, ano nga?
<laughs> Okay lang.
Ay, ay, ay.
Ano yun?
Tagal.
Regalo ko.
Ha?
Oh, bigay na.
Bukod pa pala dito.
Ay kasi yung regalo ko ay live nga. Hindi nga ako
Oo, ibigay mo na.
bigay mo na.
Oo, okay lang.
limot na limot ko pagdating dito, saka ko naalaala.
At ako excited na.
Oh, ka muna.
<laughs>
<laughs> Oo.
Oh, what?
Wow!
Kailangan, kailangan mo yan. <laughs>
<laughs> Kailangan, kailangan.
Oh. Ate ko ay lagi sa office.
Wow, thank you. Mm.
Yan.
Salamat, Ate Nels. Kaya kumain na ni Bossing.
Okay, kain na kayo.
Ano yung nasa paper bag? Yeah. Wow. Ano ito? Ah, dinakdakan. Dinakdakan ba ito?
Ah.
Hindi.
Ah, hindi. <laughs> Yan.
Daw. Gulay.
Natawa kay Leia. O, nangiti.
Baga, oy, napapat
Yan ang special guest.
Abay, natingin sa camera.
napapatingin natingin siya sa camera.
<laughs> Oo.
Ah, mulat na mulat ang mata.
May turok, may turok na iyan.
May turok na ikaw, baby.
Oo. May bakuna na. Good job.
Teo, may bakuna na ikaw?
Andres, nakain na po si Andres dito ah.
May bakuna na pala si
Nilaga, Daddy.
Yes.
Teo.
Favorite.
Teo, bebe.
Ay, mainit pa yata, hindi?
Smile na iyan ulit.
Oh, favorite oh.
<laughs>
<laughs> Ayan po si Ate Nels, nakain na. Oh, eh kahit naman late ay, oh, dumog naman. Kahit na late ang dating ay.
Para ma para mauuna pang maubos.
Oh, <laughs> mauna pang maubos dito. <laughs> Sa iba. Dinumog na. Iya.
Kaya pala nagpahuli.
Kain lang.
Nilakad na.
Oo. Oo nga. Papatikman ko kay Janet.
Aba, oo.
Ah, wow.
Aba, oo.
Tahimik din laang.
Aba, oh, nakatingin sa iyo.
<laughs> Tahimik din laang naman pala.
Nakatingin sa iyo.
Ayan.
Tahimik din.
<laughs>
Nag-observe. Nag-observe ang baby.
Walang malakas.
Ayan, o, pulutan.
Ah, madami.
Ayan po si Baron. Ayan. Naki naiiyak. <laughs> Naiiyak at wala sa inuman. <laughs> Iya.
Ito si Thea, may ano.
Hello, Lolo. Ano ang iyong gift for me?
<laughs>
Ayun si Lolo. Lolo Baron. Hi.
Ayan po si Janet.
Titikman natin to natin gawa ni ate.
Oo. Kaya yan ay nalit ay pinasarap.
<laughs>
<laughs> Yan ay, ane, ini, ano tuloy? Ano nga ito? Ito yung hindi dinakdakan. Yan ay, anong tawag? Sinuglaw.
Harap, Daddy. Hindi nga siya dinakdakan. Ibang-iba.
<laughs> Sinuglaw.
Ibang-iba yung lasa.
Yan ay dadalhin ko sa embassy.
Tsaka may, asu- may suka pati.
<laughs>
May suka pati.
Ah.
One hour later.
Ayan po, naghatid na ako. Una kong hinatid ay yung dito sa Anuling, si Mader, saka yung mga bata, saka si Mami. Mami, may nareceive pala tayong yan, Janet
Wow! Thank you so much po.
from Sir Alex and Ma'am Carol.
Thank you so much, Ma'am Carol and Sir Alex.
Yan.
God bless you po more and more.
Kanina po si Janet ay nasa taas at pinapatulog si Andres, binabantayan. Okay, baba na kayo.
Kasama si Amelia.
Oh, at sina ano naman ang ihahatid ko? Sina Camilot sa Abiyawin.
Okay, sige.
Okay.
Bye-bye.
Ayan guys, nandito na ako kana Ate Nels. At yan, may paisda. <laughs> Ito yung mga nalunod. <laughs> Nainitan.
Oo, sobrang init ay.
Oo. Salamat. May pang-ulam. Aboy, nagising na si Emilyong Gala. <laughs> First time hindi naman na culture na ang tawag doon, culture shock. <laughs> Biglang maingay. Ay kami paano na rin, paalis na rin ha. Sige.
Wag na, wag na, wag na, wag na.
For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Psalm one thirty-nine thirteen fourteen.